Kinumpirma ni Senadora Imee Marcos na matibay pa rin ang relasyon sa pagitan ng pamilya Marcos at Duterte matapos sa mga lumalabas na hakbang ng Kamara de Representante sa paghahain ng House Resolution na naglalayon na suportahan ng gobyerno ang investigasyon ng International Criminal Court sa serye ng mga patayan noon sa war on drugs ng nakaraang administrasyon at planong impeachment kay Vice President Sara Duterte. Aminado si Senadora Imee na mayroon lamang na nanggugulo at may pakana nito dahil linggo-linggo ay may pasabog ang mga nais lamang maghasik ng kaguluhan. Kaugnay nito, nananawagan ang mambabatas kung sino man ang nasa likod nito ay maawa naman sa administrasyon at maawa sa Pilipinas dahil maraming kababayan na naghihikaos at hindi mabili ang pangangailangang pagkain dahil sa sobrang mahal na ng presyo kung saan paparating pa naman ang Pasko. Naninindigan din si Senadora Marcos na umaandar ang hustisya sa bansa kung kaya't hindi kailangan na makialam sa bansa ang I C C. Dagdag pa ng mambabatas na matagal nang sinabi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na hindi niya papayagan na makialam ang I C C sa ating justice system. Ipinunto pa ng senadora ang paglaya ni dating Senadora Leila de Lima ay pagpapatunay lamang na umiiral ang hustisya sa Pilipinas, kung kaya't marami lamang talaga anya ang nakikigulo na nais umupo sa posisyon sa twenty twenty-five at twenty twenty-eight election. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.